Alam mo, S B, lahat yan nagawa na ni Yorme noon. Ah, lagi ang, ang plataforma mo is gusto mong tumulong, gusto mong tumulong. Si Yorme tumutulong din, pero alam mo kung ano pinagkaiba nyo? Si Yorme, hindi niya nilalagay yung pangalan niya at yung mukha niya.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Aha. Ah, yeah. Maganda, maganda, magandang gabi sa lahat ng viewers ni JomAlone T V. Ah. Ang ganda ng music natin dyan. Come on, come on. Ay, maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe at uh, i-click nyo na rin yung notification bell. Alright. Siyempre, bago ang ating, ating uh, sound card eh. Kaya nagpapasalamat tayo sa mga sponsors natin. Shout out sa lahat ng mga viewers natin uh, abroad, pati na rin dito sa Pilipinas at sa mga sponsors natin dito sa taas. Napakaganda ng sound card natin, makakapag-D J na rin. Sana walang uh, copyright ito. Oh, yeah! Uh-huh. Alright. Come on, come on! D J Lala JomAlone T V. Parang, <laughs> parang hindi balita yung inaano natin. Ay, magandang, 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 magandang gabi. Ano oras na sa akin dito? October fourteen, uh, Monday, alas diyes ng gabi. May nakita kasi akong topic. Gusto nyo matawa? Maganda to, maganda to. Maganda to, promise. Kaya napaka-importante. Alam nyo, kahit may sakit ako, hindi ko mapigilan na hindi mag-ano eh. Hindi ko mapigilan na hindi mag, uh, gawa ng podcast ng reaction video natin. Regarding kasi dito, kasi tal- <laughs> matatawa talaga kayo. Uh, matatawa kayo tapos marirealize nyo sa bandang huli, oo nga no, tama nga si JomAlone T V. Maganda to, maganda to. Please, uh, stay, stay. Alam ko naman na nag-i-stay kayo. Unang-una, maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa atin, sa akin, pati na rin sa JomAlone T V, sa Kwentong Maynila, at pati rin sa Batang Maynila, Batang Pandagu. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na at i-click mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ina-upload natin everyday. At uh, i-click mo na rin yan join kung medyo nakaka-L L ka. <laughs> Kaya napaka-importante, eto nga susunod na mga sasabihin ko, kaya napaka-importante na, pati na ilong ko, na yung sinusuportahan yung vlogger o yung pinapanood yung vlogger, eh, may utak din, di ba? Kasi, Importante yon kasi hindi lang to basta-basta kwento-kwento, walang kwenta, o kaya by views. Ay nako. Etong mga susunod na sasabihin ko sa inyo, matatawa ka pero sa hi-, sa dulo marirealize mo, oo nga no, tama nga si JomAlone T V, no. Tatak niya yan. Ha? Sana mapanood to ni Yorme. Alam ko naman lagi nanonood si Yorme sa atin. Nakilala na tayo ni Yorme dahil sa pagtatanggol natin kay Yorme. Actually, suporta talaga yun eh, suporta. Marami akong gustong ikwento sa inyo pero panoorin muna natin to at sabay-sabay tayong, uh, wala mo nang iimik ah, wala mo nang iimik. Sa dulo na tayo umimik, sa dulo na ako iimik. Uh, pero may mga side comments tayo dyan. Panoorin natin to. Ito ata yung filing ni S B sa, I guess, sa City Hall, ay sa Comelec. Panoorin natin, ha? Panoorin natin. Pagbigyan natin. Sige, panoorin natin, ha?
Ang pinakamalaking programa kung inaasahan ng mga Manileño sa pa, pag uh, takbo mo itong ano tutukan mo pinaka-priority?
Teka, teka, teka ulit.
Pinaka-priority natin yung kalusugan.
Putang, ano ba yung lasing ba yun? <laughs> Ulitin nga natin, parang lasing yung reporter eh.
Ang pinakamalaking programa kung inaasahan ng mga Manileño sa pa, pag, pag uh, takbo mo itong ano tutukan mo pinaka-priority?
Pinaka-priority natin yung kalusugan po. Uh, libreng pang-ospital, libreng gamot para sa mga kababayan natin.
Kalusugan.
Yung dalawang libong allowance para sa mga senior citizens natin.
Ah.
Siyempre, trabaho tsaka kabuhayan po para sa lahat. Lahat po ito ay ginagawa na natin ngayon pa lang. Uh, sinimulan ko na po ito sa barangay namin. Sinimulan ko na sa iba't ibang lugar sa Maynila. Naghahatid na rin tayo ng mga serbisyo medikal diretso po sa mga tao through our S B Mobile Clinics na may x-ray, ultrasound, E C G, kumpleto ng mga gamot, libreng maintenance medicine para sa lahat. Tayo lang po ang meron yan sa Maynila. Tayo lang ang merong uh, S B Mobile Botika na nagbibigay ng libreng gamot para sa lahat. Nagbibigay po tayo ng kabuhayan, ng mga libreng uh, negosyo, franchise business para pang matagalang tulong po sa mga kababayan natin para maiangat nila yung mga sarili nila sa kahirapan. Bilang negosyante po, dyan din ako nagmula. Nagmula po ako sa Sampaloc, Maynila. Nag-umpisa kami sa wala. Pero nagsumikap ako, ginamit ko yung pag-aaral, negosyo, at uh, sa pamamagitan nun, inaiangat ko po yung uh, uh, buhay namin sa pamilya ko. Kaya sabi ko, pag uh, dumating yung pagkakataon na nasa posisyon ako sa pagtulong at magsilbi, hindi ko na po yung palalagpasin. Matagal na po tayong tumutulong at sa pag-ikot ko po araw-araw sa Maynila, doon ko po nakita, doon ko narinig, at doon ko naramdaman yung pangangailangan ng mga kababayan ko sa Maynila na naghihirap. Sobrang kawawa na po eh. Kaya Para sa akin, kailangan na po talaga ng desperadong pagtulong, desperadong pagbabago at uh, kailangan meron silang makapitan, meron silang malapitan. Kaya nga po ako, eh, nandito lang para maging tulay, para maiabot ko po yung mga benepisyo na nararapat po sa mga Manileño, mga tulong na nararapat para sa kanila. Pinakita ko po sa sarili ko kung kaya kong gawin sa sarili kong bulsa, mas kaya natin gawin, ibigay yung para sa mga Manileño galing po sa Maynila government, galing po sa City Hall. Yun po ang gusto natin gawin.
Sir, anong pagkakaiba ng lideratong ihain mo sa mga nakaraan?
Yan, yan, yan.
Sa naranasan natin sa ma- bilang Manileño?
Ah, uh, buong pusong pagbibigay, sobra-sobrang pagtulong. Katulad po ng ginagawa ko ngayon, hindi naman po kaila lahat ng ginagawa ko, kalat naman po yan sa social media, masasarap na pagkain, tamang pagtrato sa mga lola't lola natin, sa mga P W D, uh, sagarang tulong pang hospital, pang-edukasyon through our eskwela, pagbibigay ng mga scholarships at libreng uh, pag-aaral sa ating mga estudyante dahil may Batang Sampaloc Scholarship Foundations tayo. Meron tayo mga tinayong dialysis and diagnostic center.
Yun.
Namigay tayo muli ng mga franchise business sa mga kababayan natin. Nagbibigay tayo ng trabaho, nagbibigay tayo ng kabuhayan.
Ay,
Wala ho tayong pinapangako na hindi natin nagawa. Lahat po yan nagawa natin. At ngayon, gagawin natin in a much grander scale na mas marami pang matutulungan ng mga kababayan natin.
How do you feel dun sa sobrang daming ano, no? Parang nagulat kami. Akala ko, si Norma ba yon?
Supporters, grabe.
Si Nora, si Vilma, hindi, ikaw pala. Diba? Nagulat kami sa... Nakita ko si Mami naiyak pa.
Naipit na nga eh. Actually, uh,
reception na pagtanggap sa inyo talaga ng tao, taong bayan.
salamat po. Uh, bago pa lang po pumunta rito kasi nakasakay po.
Pasalamat.
Galing po akong Quiapo. Uh, nagdasal tayo. Kasama ko po yung mga kapatid ko sa Nazareno. Hinatid nila ako papunta rito sa S M Manila. Habang papunta, sa dami po ng tao sa daan, halos... Actually, umiyak po ako eh. Uh, uh, hindi ko na hindi ko in-expect na gano'ng karami susuporta.
Hmm. Ang dami.
Nagising na lang ako ulit nung dumaan kami rito sa S M. Naipit na yung mama ko kanina. Naipit na rin yung...
Ay, Mami, anong pakiramdam nyo? Ituloy nyo na yung luha nyo.
Ah, oo nga, mami, nakita ko.
Go!
Na-shock ako.
Tapos na. Okay na.
Dami
Ano, ano ba? Eh,
Ay, nako.
nagmamahal sa inyo, mami.
oo, nagulat, nagulat ba kayo?
Masaya ako. Sobrang saya ko. Ang dami sumuporta sa anak ko.
Eh, nung bata ba si Sam, ganyan na siya? Kamusta siya sa Sampaloc nung bata?
Sobrang mabait siya.
Kamusta siya sa Sampaloc nung bata siya?
Ay, medyo malikot.
Malit ako ng batang kalye.
Makinig lang kayo. Makinig lang.
Tiwala po kayo.
Pero sinabi niya sa'yo ngayon, natatakbo siya mayor. Ano una mo sinabi? Kasi okay na siya sa Congress eh.
Wala yun.
Yes.
Eh, gusto pa niyang tumulong ng mas marami.
Marami.
Tiwalang-tiwala po kayo sa kakayahan po niya.
Oo.
Sobra, sobrang tiwala.
Eh, yun na nga ulitin ko lang, Sam, kasi okay na okay naman yung buhay mo sa Tutok to.
Oo.
Tapos, di ba, bakit, bakit natin ano, gusto pang mag-Maynila?
Oo, ba't pumasok serbisyo?
Alam niyo po, minsan, dinadala tayo ng Diyos kung saan niya gusto eh. Kahit gusto mo dito ka tumahak, pero pinakita niya yung mga nangyari, mga nangyayari sa Maynila.
Mm-mm.
Naawa na po ako eh. Kawawa po. Maraming kawawa mga kababayan natin. Paulit-ulit ang hiling na tulong, hiling na pampagamot, pang-ospital. Puro, puro hingi po eh. Kaya ako, sabi ko, sobrang blessed po ako ng Panginoon. Kahit galing kami ng Sampaloc, nag-umpisa kami sa wala, galing probinsya yung nanay at tatay ko, nag-umpisa sila sa Sampaloc. Pero binless po kami ng sobra-sobra. Nagkaroon tayo ng iba't ibang kumpanya, hindi lang sa Pilipinas, pati sa ibang bansa. Hanggang dito sa Pilipinas, nagmamanage tayo ng mga international companies. Sobra na po ang biyaya eh. So, ang gusto ko lang gawin, eh, i-fulfill yung purpose ko. Dito ako masaya eh, sa pagtulong, sa pagbago ng buhay. I've been doing this for the past ten years. At uh, sabi nga, to whom much is given, much is expected. At nahanap ko yung purpose ko sa buhay, kung saan ako masaya, saan ako nakakapag-make ng difference sa mga buhay ng mga kababayan ko. At uh, hindi ko na palalagpasin, lalo na ngayon na kailangan nila ako, kailangan may manindigan. Kung walang titindig, hindi ko po alam kung ano pong mangyayari sa lungsod namin sa Maynila.
Mm. Ano, ano yung eureka moment na ano, ano yung tipong eh, eksaktong sabi mo naawa ka na? Ano yun, dumaan ka ba sa Maynila noon? May nakita ka ba sa kalsada?
Alam niyo po, um, sa tagal naming tumutulong, sa pag-ikot ko po, lalo na po doon sa programa namin Dear S V, kung saan pinupuntahan ko po yung mga iba't ibang mahihirap nating kababayan. Nag-immersion ako eh. Nakakasama ko sila sa pag, uh, pagpipedika, pagdadrive ng jeep, pagdadrive ng uh, tricycle, pangangalakal ng basura, pagpupulot ng gulay sa Divisoria. Nakita ko yung kalagayan nila, yung mga bahay na ganito lang kaliliit. Meron pala mga ganun, mga nakatira sa ilalim ng tulay, yung iba walang tirahan, walang trabaho, walang C R, walang malinis na tubig, walang pagpapagamot, uh, walang kabuhayan. Eh sabi ko, eh, ako po eh, nagnenegosyo na ako sa mahigit dalawampung taon. Hindi na ho tayo bagito, ang dami na natin pinalaking kumpanya, ang dami na natin sinolve na problema. At uh, sa tingin ko nga, sa binigay sa akin na puso, talino, resources ng Panginoon, at ngayon may impluwensya ho tayo. Kailangan magamit ito sa tama. At uh, ngayon po kailangan manindigan para sa mga kababayan ko sa Maynila.
Yun, yung chika nila parang si ano daw, ah, si, si Isko daw ang matindi mong makakalaban. Parang after mo nagpa-auction, biglang lumalabas na rin sa mga feed namin yung mga ah, video niya. Di ba? Na talaga, oo.
Ah, ganun po. <laughs>
Ano, anong, anong pakiramdam mo na yun yung parang head-on collision mo daw?
Yan.
Parang
Yan.
Ah, okay naman po. Uh, Ang mga taga Maynila naman may karapatan pumili ng gusto nila eh. Kasi nakakalungkot eh, puro away na po eh, personalan. Imbes ang priority po yung mga Manileño, mabigay sa kanila yung pangangailangan. Nauuna pa yung bangayan, nauuna pa yung away, pag-aagawan sa pwesto. Kaya ayoko na nga po makisawsaw sa mga ganyan eh. Ang gusto ko na lang eh, tumulong at uh, magbigay pag-asa dun sa mga kababayan natin.
Wala kang masamang tinapay sa kahit sa kanila.
Wala.
Wala naman po.
Paano mo nalang prepare din yung sarili mo? Kasi syempre gusto mo tumulong. Pero ikaw rin hindi ka mahihirapan sa mga ganitong electoral races, no?
Sa tingin ko po, ano eh, pinrepare ko ng Panginoon
Yan, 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 yan.
Mm.
for more than twenty years.
Hmm.
Mm.
Talaga naman.
Pinaranas niya sa akin yung hirap nung umpisa ako ng bata ako.
Ah.
Patapos na yan.
Kinailangan ko magsumikap, kailangan ko mag-aral, kailangan ko maging valedictorian nung high school, kailangan ko makapasa sa U P Diliman, kailangan ko maging engineer, kailangan ko maging successful sa negosyo, kailangan ko makapag-solve ng mga problema. Sa tingin ko lahat yun.
Kaya mo na to.
Uh, prepare ako ng Panginoon para sa moment na to. Uh, sobra-sobra po yung binigay sa akin na biyaya, resources na kailangan kong i-share sa mga kababayan ko. We don't just do this to help people. Lagi ko sinasabi, we do this to inspire others to do the same. Ito po yung movement ng pagtulong, movement ng pagbabago. Dahil ito ang kailangan natin, pagbabago at pag-asa.
Yan.
Siyempre, babalik po sa'yo doon sa Tutok to Win Party List.
Uh, tuloy-tuloy pa rin po yung pagtulong ng Tutok to Win Party List. Uh, nandun po yung kapatid kong doktora para ipagpatuloy yung uh, pagtulong na ginagawa namin Luzon, Visayas, Mindanao.
Ayun.
Nakikita naman yan all over the internet, uh, social media, kung ano yung mga ginagawang pagtulong, hindi lang po sa Maynila, kundi sa buong bansa. Uh, pero ako po, dahil pinanganak ako sa Maynila, doon ako sinilang, doon ako namulat, doon ako biniyayaan. Ako po ay nandirito para sa kanila, bigay po yung nararapat para sa kanila, at maging tulay ng nararapat na tulong at benepisyo para sa kanila.
So, ipapasok.
S B, what is your stance on Mayor Honey Lacuna health bill?
Ah, uh, no comment na lang po ako kasi uh, ayoko na po makipagkasabayan sa mga bangayan at uh, away ng mga politiko.
Kung sakali po,
Andito lang po ako para magbigay ng tunay na pagbabago, opsyon sa mga tao at magdala ng pag-asa sa mga tao.
Oo.
kung sakaling manalo po kayo, i-amend niyo po ba yung ordinansa na to kung sakaling manalo po?
Ang, ang gagawin natin, eh, i-amend natin lahat ng kailangan i-amend, isusolusyonan natin lahat ng problema. Yung mas maraming makikinabang, yun po ang gagawin natin. At uh, ang kaibahan natin, eh, magkakaroon tayo ng proper consultation sa mga tao para marinig natin yung mga stakeholders, hindi yung nagdedesisyon lang tayo, tayo-tayo para kung sino yung makikinabang, sino yung uh, may, may sariling interes, yun lang nakikinabang. Ang, ang number one interest dito, ang number one na priority, ay yung mga tao at uh, pakikinabangan nila.
Ano ang number one pressing issue ng Maynila ngayon para
Yan, yan, yan.
Napakadami po eh. Pero yun nga, binanggit ko na yung kalusugan, kalinisan ng Maynila.
health?
Alam nyo, bukod doon sa kalusugan na problema na palaging binubulong ng mga lola at lola ko, eh, yung kalinisan. Sabi nga ng ibang kaibigan, Malalaman mo daw pag nasa Maynila ka na.
Lola't lola ka.
Sa itsura pa lang, galing ka sa isang city, tatawid ka. Uy, alam mo Maynila na, iba na itsura. So yung gusto natin baguhin ay yung image ng Maynila. Gusto natin itong pagandahin. Bilang capital po ng Pilipinas, dapat ang imahe niyan ay gusto mong lumuwas sa Maynila. Gusto mong pumasyal sa, sa Maynila. Hindi makikipagsapalaran, hindi mahirapan, hindi unsafe.
Ay, nako.
Kasi number five riskiest city in the world na tayo. Dapat maging proud ang mga taga Maynila na pwede kang umasenso rito eh. Sabi ko nga po, gaya ng tagumpay ng aking kwento, gusto kong magtagumpay yung mga kwento ng bawat Manileño.
Ay, nako.
Gusto ko silang tulungan, tulungan yung mga sarili nila.
Right.
Kaya lahat ng programa namin, puro pagtulong at pagbibigay ng mga sustainable na mga programa para sa Maynila.
Puro pagtulong. Alright.
Naririnig mo yon kanina, S V?
Grabe, sigaw, grabe.
Ready? <laughs> Ready ka na ulit lumabas, Mami?
Yun lang, yun lang.
Okay. Ready na. Ready na kayo? Ready na kayo? Ah? Game na? Ah. O, eto lang, napakaswerte nyo dahil dito kayo nanonood sa JomAlone T V, ha? Kasi hindi lang tayo puro-puro kwento-kwento rito. Hindi lang tayo basta-basta views dito. Pero nagpapasalamat ako sa inyo kasi ah, nag-subscribe kayo, nanonood kayo lagi kay JomAlone T V. Kaya lagi ko sinasabi na ah, kung uh, alamin nyo, alamin nyo kung sino yung pinapanooran nyo o yung vlogger na pinapanooran nyo. Gawa din kayo sariling background investigation para alam nyo nasa tamang, nasa tamang panonood kayo. <laughs> Di ba? O, game na. Okay, game. Yung sinasabi niyang ambulansya na merong ano sa loob, chu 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 chu, ah, yung priority niya is health, tumulong. Alam mo, S B, lahat yan nagawa na ni Yorme noon. Lahat yan nagawa na ni Yorme noon. Lahat ng sinasabi mo, nagawa na lahat ni Yorme. Kaya nga siya may resibo eh. Kaya siya may resibo kasi lahat yan nagawa niya na. Nagawa niya na yan. Nagawa niya na yan, ha? Ambulansya ba ang ina sinasabi mo na meron ka? Yung, ah, S B ambulance na yan? Meron din si Yorme niyan. Kung ikaw, sarili mong bulsa, yung pinambili mo sa ambulansya na yan, si Yorme, hindi yan naglabas ng pera. Donated yan. Yung, ah, benteng, eto nakikita nyo, benteng, ah, mobile police car, donated yan ng F F C C I. Ayan. Oh, diba? twenty yan. Oh, last ano ba to? twenty twenty-one ata to eh. Ayan. Oh.
Mobile Patrol, yung SWAT na vehicle, donated din yan ng F F C C I. Walang ginastos si Yorme Isko Moreno dyan. Hindi niya kailangan dumukot sa sarili niyang bulsa para ipambili gaya ng sinasabi mo na ipinagmamalaki mo na ikaw ang bumili. Yung ambulance na sinasabi mo, meron din kami niyan. Ayan, oh. Square. Malaki din. At yun naman loob. Ah. Ah. Maganda din. Di ba? Mm. At alam mo kung anong kagandahan dyan sa S P? Gaya ng sinasabi mo. Ayan, oh. Oh, post natin, ha? Ah, mahalaga itong sasabihin ko, S B. Kung talagang gusto mong tumulong, gaya ng sina-, lagi mo sinasabi sa interview, ah, lagi ang, ang plataforma mo is gusto mong tumulong, gusto mong tumulong. Si Yorme tumutulong din, pero alam mo kung anong pinagkaiba nyo? Si Yorme, hindi niya nilalagay yung pangalan niya at yung mukha niya sa lahat ng ginawa niya. Eto, kailangan niya i-broadcast kasi, kumbaga, give credit where credit is due sa F F C C I. Ah, yung, yung ambulansya mo, nandoon yung pangalan mo, saka yung ano mo, yung mukha mo, yung, ah, food cart na pinamigay mo, andoon din yung pangalan mo, saka yung mukha mo. Kung gusto mo talagang tumulong, wag mong ilalagay yung mukha mo. Dahil yun ang tunay na pagtulong. Hindi mo ilalagay yung mukha mo. Hindi mo na kailangan i-broadcast pa na ikaw, sa'yo o galing. Hindi mo na kailangan pang ilagay ang mukha mo dahil si Yorme never yang ginawa. Pustahan. <coughs> Pustahan. Sige, yung billboard sa Quirino, late niya nang pinagawa yon pero walang mukha dun ni Yorme Isko Moreno. Yung mga ambulance na yan, donated from F F C C C I, uh, Federation ng, uh, Chinese Chambers yan. Walang mukha ni Yorme dyan. Police, uh, car, walang mukha ni Yorme dyan. Yung SWAT vehicle, walang mukha ni Yorme, kahit pangalan niya, wala dyan. Ang nakalagay nga dyan, yung logo ng lungsod ng Maynila eh. Oh, di ba? Yung sinasabi mong pagtulong, ah, sa benepisyo sa mga senior, yung mga gamot sa health center, matagal nang ginawa ni Yorme Isko Moreno yan. Within fifty-two days during the pandemic, tinayo niya ang pinakamalaking, isa sa mga pinakamalaking field hospital ng COVID nineteen. Biyenan ko namatay sa Santa Ana Hospital, walang binayaran ni singkong duling. Kung meron man nilabas ang, ah, Bangko Sentral ng singkong duling, walang nilabas kami nung namatay yung biyenan ko sa Santa Ana. Yung biyenan ko, solid isko yan. Solid isko yan. Sumalangit nawa. Pero talagang walang binaya-, wala kaming binayaran ni singkong duling. Effort lang talaga ang sagot namin, syempre. Kaya S B, Gaya ng sinasabi mo lagi, lagi na sinasabi mo sa social media, ang gusto mo pagtulong-tulong. Lahat yan. Health, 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 gamot, ah, allowance sa mga senior. Lahat yan ginawa na ni, lahat yan nagawa na ni Yorme. Yan yung resibo ni Yorme, yan yung pinagkaiba nyo. Lahat ng sinasabi mo, matagal nang nagawa ni Yorme Isko Moreno since twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Sobra-sobra pa. Sobra-sobra pa, S P. Sobra-sobra pa. At sa lahat ng resibo ni Yorme Isko Moreno, ni isa doon, wala akong nakitang mukha niya o pangalan man lang niya. Yung mga eskwelahan, yung mga eskwelahan na pinatayo ni Yorme na public na lahat may aircon, i-unfollow nyo na tong channel ko. Pero walang mukha ni Yorme Isko Moreno doon. Oh, syempre pupunta siya pagka-opening, groundbreaking, groundbreaking pupunta siya. Pero yung sabi mong mukha niya nando doon o kapangalan niya, wala. Wala, S B, wala. Feeling ko ang idol mo si, eh, ano eh, si Yorme, di ba? Pwede mo naman aminin. Huwag na natin ano, ipag ano. <coughs> Pero alam mo, wala namang masama sa sinasabi mong pagtulong. Lahat naman, sabi ko nga, lahat ng Pilipino marunong nang tumulong. Innate na sa atin yan. Innate. Inborn na sa atin sa mga Pilipino. Isa sa mga karakteristik ng Pilipino ay tumutulong. May pera man, wala, mayaman man o mahirap. Nag-aalok yan ng kak. Mag-aalok yan ng, oh, kain ka na, kahit wala na silang pagkain. Mag-aalok yan, totoo yan. Oh, sabihin yung ulol ako, di ba? Pero totoo lahat ng sinasabi ko. Diyan, diyan nyo malalaman kung anong klaseng vlogger ako, kung anong klaseng influencer ako. Hindi ako basta wento-wento, bar, vibes-vibes lang, ha? Yan ang sinasabi ko eh. Kaya pipiliin nyo kung sino yung mga pinapanood nyo. Pero kidding aside, totoo, di ba? Totoo, sige. Sobrang, sobrang, ewan ko. Pero talagang yung mga sinasabi mo na gamot, lahat yan nagawa na ni Yorme. Sariling bulsa. Si Yorme, hindi yan, well, yung mga talent fee niyan, dinonate niya. Pero sabihin mo yung ambulance, yung, ah, mobile na twenty na, na police car, yung mga SWAT na vehicle, lahat yan donated. Kasi nga, ang puhunan ni Yorme, laway. Yung Jones Bridge na renovation, laway lang siya dyan. Wala siyang nilabas na singkong duling dyan. Ultimo kaming mga vlogger. I'm sorry, Yorme, ah, pero kailangan ko sabihin to eh. Kung mapapanood mo man to. Ah, never kaming binayaran ni Yorme. Ang kita namin kay Yorme, yung views, dahil sa inyo, nanonood kayo. Dahil hindi, sa hindi nyo pag-skip ng ads, doon kami kumikita. Pero yung binabayaran kami ni Yorme, wala. Wala, wala siyang binabayad. Alam niya kung saan niya lang, kung saan lang niya ilalabas yung pera ni Yorme. Hindi nga siya naglalabas eh, di ba? Hangga't hindi kailangan. Tingin ko gano'n ha, kasi yung Yung benteng, ah, police car, donated from F F C C I. Yung, ah, ambulance, donated. Yung vehicle ng SWAT, donated. Laway lang ang puhunan. Yung renovation ng Jones Bridge, laway lang ang puhunan. Kaming mga vlogger, laway lang ang puhunan niya. Hindi niya kami pinilit, hindi niya kami binayaran. Kung umalis ka, mag-vlog man kami kay Sam Verzosa o kahit sa kaninong kalaban ni Yorme Isko Moreno, anytime na babalik kami kay Yorme Isko Moreno, hindi niya kami pagtatabuyan at hindi rin niya ipipilit. O dahil hindi naman kami bayad, di ba? Kusang loob namin tong susuportahan si Yorme. Ang kita ko rito, views at ha, hindi nyo pag-skip ng ads. Kasi alam ni Yorme kung saan niya ilalagay yung pera. Di ba? Dahil hindi nga siya nag-ano eh, hindi nga siya naglalabas eh. Alam niya eh, di ba? Oh, yung two thousand allowance na sinasabi mo, eh, kay Yorme, five hundred lang. Pero talagang tuloy-tuloy yun at nagawa niya na. At, ah, may resibo naman yun. Yung sinasabi mong two thousand allowance, eh, hindi mo pa naman nagagawa kasi hindi ka pa naman nakaupo. Although may nam-, although napanood ko sa ano mo, sa TikTok mo na meron kang binigyan. Eh, sariling pera mo ata yun. Eh, hindi ko alam, ha? Yung sinasabi mong gusto mong tumulong, sa totoo lang, okay naman. Pero sa tingin ko, hindi naman na kailangan ng posisyon para tumu-, I'm sure may mga foundation ka gaya ng sinabi mo, di ba? O, hindi mo naman kailangan ng posisyon sa gobyerno dun, di ba? Kasi hindi lang pagtulong ang kaila-, ang, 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 ang kailangan ng Maynila, di ba? Oo, yung pagtulong kasama na yon, pero hindi lang tayo mabubuhay do sa pagtulong lang. To tell you honestly, yung mga taga Maynila, hindi yan matututo at hindi yan, hindi mo malulutas yung problema na sa pagtulong lang. Kailangan merong innovation. Dapat alam mo yung, alam mo kung ano talaga yung nag-uugat ng mga problema sa Kamaynilaan. Eh, paano mo maiintindihan? Ah, eh, si Yorme Isko Moreno, talagang batang Maynila, lumaki sa Maynila, from the scratch, basurero. Tapos nagka, nagsumikap, naging artista, hanggang sa tumakbo. Kaya alam na alam niya kung ano yung sikmura ng, ah, Divisoria, ng Tondo, kung ano yung problema. Eh, ikaw naman, S B, kung kailan ka naging C E O, sa C E O, saka ka naging basurero. <coughs> Diba? Sabi ko sa'yo, idol mo si Yorme eh. Yan ang sinasabi ko sa'yo eh, di ba? Merong ano eh, merong, ah, parang may pattern eh, di ba? Ah, yun ang sinasabi ko. Kaya yung mga sinasabi mo, matagal na nagawa ni Yorme yan, may resibo na. Gagawin na lang niya nga ulit niya ngayon eh, next year eh, di ba? Tapos dadagdagan pa, di ba? Pero alam mo, si Yorme never nangako eh. Sa totoo lang, never nangako si Yorme na ganyan, ganyan, gano'n, wala. Talagang ang sinasabi lang niya, Sisingilin, sisingilin niya tayo ngayon, pero pag nanalo siya, siya naman ang sisingilin natin, yung mga may, mga Manileño, mga batang Maynila. Siya naman ang maniningil dahil siya naman ang, siya naman ang uupo at magtatrabaho na may malasakit, di ba? Kaya kami naman ang maniningil. Alright. Ah, mga kayon, ha, ah, maraming maraming salamat sa pag-subscribe, sa pakikinig sa ating podcast, sa panonood, at huwag nyo ring, ah, mag-skip ng ads kasi yan ang talaga <laughs> ang bumubuhay sa akin. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko, medyo may ubo tayo. Kasi nung filing ng C O C ni Yorme, sigaw ako ng sigaw. May mapapanood kayo dyan ng video na akala mo ako yung leader ng rally eh. <laughs> Na talagang sumisigaw ako, kaya sinumpong ako ng paos ng ubo. Kaya yun, sumama ang uh, pakiramdam ko. Medyo may, nilala-, may nilalagnat pa rin tayo pero hindi na ganun. Ah, maraming maraming salamat sa pakikinig sa inyo, sa akin, JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. At uh, magandang uh, araw today, October fourteen, Monday, bukas, Tuesday, malamang. Maraming maraming salamat mga kayon. God first!